Magandang araw sa inyong lahat mga ka-Boss J. At ngayong araw naman dumayo tayo kay uh, E B. Bibihira naman akong dumayo rito para kumain. Siyempre budget-budget din. Mahirap ang buhay ngayon. Sobra kasi talagang gutom na gutom na ako kaya dumiretso na ako rito para kumain. At napakasarap naman talaga ng mga chicken nila rito. Bukod sa crispy na, juicy pa. At ang gravy nila napakasarap. At ang gustong gusto ko talaga rito ay yung kanilang balat. Napaka-crispy. Napakasarap ng pagkakaluto nila opa or pagkakaprito nila rito. Ito nga yung pinipilit kong gayahin. Pero hindi ko magaya-gaya kung paano siya niluluto at saka kung ano yung mga ingredients na nilalagay rito. So guys, kung, kung makikita nyo, napakasarap man talaga ng kain ko dyan. So mga ka-Boss J, samahan nyo akong kumain. Pasensya na kayo, ito talaga yung pinakagustong gusto ko sa E B. Eh yung uh, chicken. Kahit pa ulit-ulit akong kumain sa kanila, ito pa rin ang ino-order ko kasi napakasarap naman talaga. Minsan malaki yung chicken nila, minsan naman maliit lang. Katulad nito, maliit lang. So mga ka-Boss J, maraming salamat nga pala sa mga lahat ng nag-follow sa akin, yun sa mga new uh, followers ko. Maraming salamat sa inyo lahat, uh, pati na rin sa mga nag-share ng mga video ko. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. At kung minsan may nagbibigay din ng star, maraming salamat sa mga nagbibigay. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, samahan niyo akong kumain. Hindi pa naman ako tapos.